Baka mo la detay na rapon. Picture mo ah. Simba mo, ayusin mo naman yan. Wala ka na bang mas pangit pa na damit dyan? <laughs> So guys, eto na nga.
Nagtaltalon.
Kaya nga, galing siya sa bukid. Nagsaka. Eto yan yung listahan ng mga ano, kasali dun sa mga pa-free medium box namin mula sa Amazing Speed Cargo. Follow niyo rin po yung page nila at PM us kung gusto niyo ng $140 discount para sa king size boxes. So eto na, babasahin namin. Tapos mag-comment na lang kayo kapag wala yung pangalan nyo. Tapos i-check namin kasi eto lang po yung mga naka-public, yung mga shinare nila.
At taga Hong Kong.
Yes, taga Hong Kong lang po yung mga ano ha, kasali kasi yung box na yun is empty box. Tapos yung laman, syempre silang maglalagay. Free lang yung shipping fee. Okay? Ganun po yun. Isa pa pong gusto naming linawin, kaya po pinapashare namin tong post namin, pati yung pag follow nyo sa page namin tsaka sa page ng Amazing Speed. Syempre, it makes sense din naman po. Kayo naman po ang binibigyan namin ng mga free boxes. So, tulungan nyo naman po kami in a very, very small way. Di ba, bebe?
Ah.
<laughs> Kalat lang po talaga siya dito, kalat. Ayusin mo nga yung itsura mo. <laughs> So please, pakishare po ito, pakishare po yung aming post. Dapat nakita namin dun mismo sa ano nyo, page nyo, yung share ninyo kapag kayo yung nanalo ha. For verification lang naman po. Tapos follow yung Amazing Speed Cargo page at yung page namin. Apa?
<laughs> Oh, sige. Background ako.
Gutter na. Salitan tayo sa ano ha, pagbabasa. So eto na guys, nasa kulang-kulang 100 po yung sumali. Oh my God. So it makes sense kasi nasa 100 plus yung shares namin. So malamang nasa 100 plus din yung nag-share. So eto na ang una, magsalitan tayo sa pagbabasa ha.
Ann Sitjar.
Ritz De Jesus. Jenny Costales.
Jenny Costales. Sheng Padilla.
Fernie.
Via
Aiv. Aleth Macaraeg. Aranja Ron Datseto.
Jela.
Ano ba kasi itong mga pangalan nyo?
Cortez Dimpresa.
Cherry Zarina.
Det Lee.
Kunyang ng Hong Kong.
Jennifer Aquino.
Sonia Monica Velasco Nerzon.
Stina Budillo Besidillas.
Besidillas. Len Abelio.
Eileen Herrera.
Lovely May Obenya Vite.
Myrtle Patena Villa,
LJ's Click,
Dali,
Misty sa Kalinga Kenigorot,
Janice Aspacio,
Lexor Dimple Nejabmo,
Edeline Aguilar Vitanico,
Yanin Pastrana,
Angelica Abe,
Abehencia, Cherilyn Baltasar, An An, Chow Ignacio, Ding Fernandez Huwag, Jovi Crespo Ferrido, Nessie C.
Chow
Tumaneng, Anjo, Katulong sa Hong Kong, Mia Dominguez Ricafort, Laika, Angelique Lusterio, Jennifer Efera Elemento Faustino, Haslin Joy Rosario, Gladys May Sumangil Quero, Bel Sudoy, Andrea Galin Antoinette,
Laika, Haslin Joy Daisy Salvador
Pagirigan. Yun na po yun, yung mga Hong Kong na nag-share na nakita namin ha. Nakita po namin is naka-public. So yung pong mga hindi namin na-mention, malamang po yung mga post nyo, kahit shinare nyo, hindi po naka-public, hindi po namin makikita. So hindi po kayo nakalista. So mag-comment po kayo dyan sa baba with the screenshot ng inyong share para po maidagdag po namin kayo dito. And the rest po, marami din pong nag-share, kaya lang nasa Pilipinas po kayo eh. Nakita po namin wala po kayo dito sa Hong Kong. So sorry po, pero magpapa-raffle ulit kami ng free box na may laman para naman sa mga nasa Pilipinas. Okay?
Oh yeah.
Ha?
<laughs> Pasensyahan niyo na po. Pulubi lang po siya dito sa Hong Kong.
<laughs>